Ang pinaka. Mmm, sarap loong. Extra rice pa more. Pa-B P mamaya, pa-B P. <laughs> Ay, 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 meron pong nanonood dito.
O hindi, crab lang.
Oh, crab lang. Ah, Eden. Prince.
No.
No, ayan, kakain na po tayo.
Kapada ko da.
Siguraduhin nyo pong nabanlawan kasi binabad yan sa asin ng twenty-four oras or higit pa. Pag nahugasan, yon, pipigain, yun ang kakainin.
Butang, butang.
Yung taba ng talangka at aligi. Aligi pa lang.
Sabi si Brady Kadungol no ka ano? Magtatanak no?
Hindi, eh, malambing po. Malambing siya, sobrang lambing. Uy.
Hindi mo ma kay Prinsipiya.
Aliging, aligi pa lang.
Hindi na iblad niya si mama nila sa pinugas nila yan. Pag-abutot niya pinugas ba?
Makapagtanghalian po. Burong talangka. Bihira na lang ang nakakakain ng burong talangka. Sa Ilonggo, ito ay kalampay. twenty-four oras lang nilagay sa garapon at asin. Simulan na. Aligi, naku po.
Sa ginabutang ni Lola yung kamote.
Sus, grabe.
Ah, tinangis naman si Lola niya, hitingit si Lola.
Ito po ang babaeng talangka.
Sa kay mama mo abot ka.
Bilog.
Ka kay
Ito naman ang lalaking talangka.
ay si Tita pa hindi pa ka kay ganyan.
Hmm. Ang pagkuha ng aligi, ipigay mo magkabila. Oh, ha?
So, kay kay mama mo, mag-abot si mama mo. Pakit kay mama mo.
Pag napiga nyo na magkabila, automatic yan.
Abot ni mama niya, kuran kay mama niya.
Makukuha nyo na yan.
Ni Lola niya.
Mm-hmm.
Ganyan, ba't di na ha, hindi kasi na si Wawa. Ito na, ayan yan.
Kahit isang daliri, isang kamay lang, kayang-kayang kuhanin. Mm-hmm. Ayun na. Tapos, dahil napiga ko na halos lahat,
Was, abot gani.
simula na.
Ay, takay kalayo. Kalayo, kumabig.
Ayun na. Mm-hmm.
Kung malapit ang kita niya,
Ang pinaka. Mm, sarap loong. Extra rice pa more. Pa-B P mamaya, pa-B P. <laughs> Aligi, nako po. Yan yung mga sikreto ng mga pampa-high blood. Potok-batok. Kung nakakain na po kayo ng taba ng talangka, yun po yung nasa garapon. Ito, native to. Bihira lang gumagawa ng ganitong burong talangka. Kalampay. Hmm. Sampu ang aking iniulam. Yung iba, bukas makalawa na. <laughs> Bawal magtira kahit isang butil na kanin. Sabi ni Lolo. Mm, di ba? Linis. Ang masarap na ulam. Uy, malalaki.
Ano, buhi pa.
May sugpo pa, sugpo pa.
two fifty.
two fifty. Uy, two fifty pero ilang kilo?
Hmm. Isa.
Isang kilo, two hundred fifty. Pasayan or hipong suwahe yung nasa, ano lang to, hindi naman to kinukulture, yung nasa singaw lang sa suba.
Mm.
Singaw lang sa uh, ilog. Hmm. two hundred fifty. Oh, may isang ano, banana prawns. At ang masarap doon, at alam nyo po ba na tuwing July hanggang October ay panahon ng kalampay. Ang kalampay. Magkano ang kalampay ngayon?
Oh, may singkwenta mo lang eh.
singkwenta.
Oo.
Sus. singkwenta. Ah, hindi pa gaano malaki. Bago pa lang eh, July.
Ambot kay naki
Pero mga babae, oh. Uy, hindi, may malaki na din.
nakaputos nakaputos dabi panglakot mo lang sa utang ba hindi ko hindi ko makitaan.
singkwenta. Siguro nasa kalahating kilo.
Hindi ko makitaan.
Hindi, ako na bahala.
Kay kay nakaputos dabi.
Ako na bahala. Mm-mm-mm.
Kanon?
Ewan ko lang. Eto na, piliin na ang mga babae. Babae, babae.
Ay naman kung pares mo nga tanan.
Hindi, hindi ko kukunin lahat. Yung konti lang, mga sampung piraso lang mga babae.
Ay naman.
Ibuburuhin ko nga, yun ang masarap.
Ay puruan na lang tanan.
<laughs> Ang dami.
Ah.
Igisa may iba. Yung iluto mo po iba. Basta sa akin, buro na. O, babae uli.
Ay kung binuro mo na lang na tanan kay damo pa.
Eh, yung iba kasi, hindi masyadong, basta meron ko ano.
Ah, pag maliit.
P- pili lang pag babae malit, sayang yung piga mo.
Wala ano.
Wala.
Kasi naka plastic dabi tanan eh.
Mm.
Panglo.
Pang sahog sa utan, pang lupos. Uy. Aya. Malon. Ayun. Ang talangkang lalaki at babae. Buburuhin na. Thank you, ma, sa pasalubong. Kalampay at saka pasayan. Murang-mura lang, barato lang. singkwenta pesos ang isang kilo o kalahating tabo o. Hugasang mabuti, lagyan ng... At ayun na nga po, pakinggan niyo po. Nagbabubbles na ako.
Dapat pa din bubbles.
Ang atin lang pong gagamitin ay garapon at asin.
Eh.
Dali, huwag malikot.
Eh.
Una, lagyan, ilagay na ang mga babaeng talangka.
Kulo. Kaya, wag ka mag-bye.
Ulam?
Hindi, wag malikot. May kasama po akong malikot.
Laba pa?
Oo, ulam yan, ulam. Kalampay.
Ayabo.
Bagong, oh, ito, ito yung mga binabae, yung agi na talangka. Mas masarap yan kaysa sa babae na talangka. Oh, puro babae yan mga kaibigan, puro babae. Hindi ko na inalis ang galamay, mas masarap may galamay.
Me. Ayabo na muna crab.
Ay, sus, may vlogger po dito.
Ayabo na muna crab no.
<laughs> Crab, crab, oh, crab. Yung iba namatay na.
Dali.
fifty pesos lang ho.
Mo, papa to.
Ang isang tabo. Mga sa kalahating kilo yata.
Papa kurang.
Kulang isang kilo. Ayan na. Uy, nag-away-away na. Oh, may binabae na naman.
Ayabo awa papa tangbo.
Away, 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 away. Oh, away, away sila.
Ba.
Ayan, ayan na. Nakawala na isa. Ayan.
Ako ikibot.
Ito ang agi na, eh, kibot ka?
Oo.
Ito yung agi na talangka. Sus. Oh.
Bo kasilo.
Ayan na. Lagyan na natin ng asin. Mga tatlong kutsara. O kahit dalawa lang. Hindi masyadong sumobra ang asin. Mm. Yan. Okay na yan. Hindi na, tama na, tama na. Ako na, ako na.
Pawid papa.
Tama na. Isama na rin natin itong natirang galamay. May dalawa pang galamay. Uh-huh. At ang maganda niyan, takpan at alugin. At ayun na po. Alugin nyo na, alugin. Pagkalipas ng ilang oras, kanino ko ba? Alas otso. Ano na yun? Alas kwatro. Hindi, anim. Mga anim na oras na. Shake-shake nyo yan. Anim o walong oras na. Shake-shake nyo yan. Tapos para maging balanse ah. Pwede rin nakaganyan. Kaso kakatas to eh. Pwede rin.